Eto guys, gusto din daw niyang manalo. <laughs> Baka manalo. So, sige.
Basic.
May math puzzle din ako sa'yo. Logic, logic. 9 minus 7 equals?
16.
<laughs> Oh, mali-mali ka agad. 9 minus 7 equals?
9 minus 7. 17. 16.
9 minus!
Ay, minus.
9 minus 7.
2.
Ah, wrong equation. So, itatama mo.
Okay.
Okay. Ayun, mali-mali ka agad.
Kasi 9.
<laughs>
Akala ko plus. Sorry na.
Ah, sige. Ako, di ako kakabahan dito kasi.
Wait lang, i-cut mo yun, ah!
Hindi. <laughs> Kasi mali-mali. Di ako kakabahan dito, guys. Ah, sige.
Akala ko plus eh.
Ang lino-lino mo. Ah, nakabaligtad kasi. Nalito ka. Ah, sige. 100. Kapag nagawa mo, 2 moves lang ang kailangan mo gawin dyan. Napapanood mo naman yung mga video, di ba? Alam yung gagawin.
Ilang try?
Kahit ilang try, basta magawa mo. Basta magawa mo. 100.
100 lang.
<laughs> Di mo pa nga natatry. Kaya mo ba? <laughs>
2 moves.
Opo. Okay. Ano yan? Oh, ano yan? Ano yan? Isa. Ah, ginawa mong 8.
Ay, isa pa lang.
Isa.
O, 8.
Oh, isa pa. Oh.
Plus 1 equals 9.
Anong 8 plus 1?
Bakit 1 pa rin yan?
<laughs> Ay, hindi 1 yan. 0.5, ang liit ng 1 mo.
Okay.
Di pwede yan. Ano yun? <laughs> Dapat kumpleto pa rin mga katawan yan. Bawal yung mga logic-logic na madaya dito. Ano ginawa mo? 8. Tapos ginawa plus 1?
Oo.
<laughs>
Oo. 1 pa rin naman yun. Ilan ba yun? 1.
Hindi, mali. Kung gano'n lang gagawin mo, sige, oh. 200 na, para ganahan ka.
100 na to.
<laughs> Sige.
200 na.
Hindi ako magagalusan dito, guys. Pamali-mali ito. <laughs>
3.
Oh. 3 minus 7 equals?
Plus 7.
Equals 10. Oh.
Equals 10. So,
Isa. Nakakaisang move ka na. Meron ka pa isang move, oh.
ay, oo nga.
Isa pa. Pag naunahan niyo siya, guys, magsagot dito, sa inyo na lang yung papremyo. Unahan niyo lang siya.
200. Nakaisa na, no?
Oo.
Wala nang move eh.
<laughs> Oh, sige, sige. 300 pag nagawa mo.
Oh my gosh!
<laughs>
9 minus 7 equals 2.
Ay, nako.
Ito, pwede bang gawin na lang tong 2?
Alin?
Ito.
Ikaw bahala. Basta 2 moves ang kailangan mong gawin. Ikaw ang bahala sa buhay mo.
Pwede to gawing 2 para mag-equal.
Oo. Oo. Basta 2 moves. Dito ka, baka di ka na nakikita dyan. Nahihirapan ka na ba? Okay.
1.
1.
2.
2. <laughs> Oh, ano yun? Asan yan?
Ito.
<laughs> Oh!
Oh! Oh, minove ko naman ah.
Oh, ilalagay mo pa rin. Hindi pwede ganyan. Ano ba naman tong contestant natin?
Oh, di ayan oh.
Ano yan? Ano yung ganon? <laughs> Bawal yan! Bawal yan!
Nako po.
Ah, sige, eto. Para ka na. Ayaw ata ng 100, 100 eh. Oh, 3K. 3K <laughs> pagkagawa mo.
Woo!
Baka naman parang si Duday ka, nagpapataas ka lang.
Totoo to ah. Hindi.
Pagka mataas na, biglang masasagutan. Ano yun?
Totoo to. Basta totoo to.
Nandadaya nyo. Oo. Eh, nakawak mo na nga. Ala pa, baba mo muna.
Baka agawin mo bigla.
<laughs>
Diyan na lang.
Segorista? Oh, sige. Sagutan mo na kung kaya mo. Kinakabahan din ako, guys, ah. <laughs> Ay, ay, ay. 3 plus 7.
2 plus 7 equals 9.
Sabi ko na nga pa eh, pinapataas lang eh.
<laughs> Ako pa gaganyanin mo ha. Ginawa mo pa akong mobski ha. Ano ka lang yung gawa-gawa ko lang yung mali-mali ko kanina.
Ah, wait guys.
Thank you. Easy 3K.
Parang ayoko na magpaganito. <laughs>